Good morning, mga idol! Welcome to my channel. It's my rest day today, Saturday. Then, gusto ko mag-share, guys, about my first experience last Wednesday. So, Wednesday, guys, pumunta ako sa hospital para magpa-check up at pag-uusapan natin ngayon kung papaano kumuha ng taxi dito sa Hong Kong. Kasi kapag sarado na yung MTR, guys, wala ka nang masasakyan. Wala ditong mga jeep, walang jeep dito sa Hong Kong. Ang bus, hindi ko alam yung bus kung hanggang anong oras sila. Kasi ako guys, in my case, more on MTR yung aking travel. Hindi rin ako nagbabas kapag pauwi papunta sa bahay. So, last Wednesday, naka-experience ako na umuwi ng 3 a.m. dahil sarado na nga ang MTR, hanggang 12 lang yata sila, hindi ko sure. So, nakapag-try ako, guys, na gumamit ng taxi. So, bilang first timer dito sa Hong Kong, wala pa akong idea kung papaano mag-taxi. Then, my employer, tinuruan niya ako, guys. Kasama ko kasi si sir nang pumunta kami sa hospital. Then, pinauna ko na siya kasi 12 na. Then, yung magiging result ng aking mga laboratory ay mga 2 a.m. to 3 a.m. Ganyan. Kaya sabi ko, una na kayo, sir. Kaya ang ginawa ni sir, guys, pina-download niya sa akin itong apps na to para sa pagkuha ng taxi. Kasi bilang first timer, wala pa tayong alam sa ganyan. Kaya tinuruan ako ni sir na i-download ko yung apps na to, guys. So makikita nyo sa taas. Itong HK Taxi, kailangan nyo po i-download yan dahil wala pa tayong ganyan para makakuha kayo ng taxi, para makauwi kayo sa inyong lugar na pupuntahan. Then kapag na-download nyo yan, guys, yung HK Taxi, may lalabas dyan na language kung Cantonese or English. So, dahil hindi tayo marunong mag-Cantonese, piliin natin yung English. Then, kapag okay na, guys, meron dyang lalabas na parang pipill upan nyo na information, location kung saan kayo nandoon ngayon, and then location kung saan kayo pupunta. Kailangan nyo yung fill upan dyan. And then, ilalagay nyo yung cellphone number nyo, yung Hong Kong cellphone number. So, ilalagay nyo yan dyan sa information na hinihingi doon sa may apps. Okay? Then, kapag na-complete nyo na yung information, guys, pipindutin nyo yung get started. Then, kapag napindot nyo na yung get started, may mga taxi na na maglo-loading na yan. Maglo-loading na. Parang yung request mo ay mapupunta na doon sa mga taxi driver kung sino yung malapit sa'yo. Then, a few minutes, guys, kasi ako nakarating doon ay nasa 174 yung na-reach ko na taxi driver. Then, in-off ko na siya. Then, maya-maya, meron nang tumawag sa akin na taxi driver. Then, ayun, sinagot ko na nga. Sabi niya, wait for 5 minutes. Kaya ayun, nag-wait ako ng 5 minutes and then, dumating na yung taxi. Ganun pala kapag kukuha ka ng taxi, kailangan mo ng apps. Pero kung meron namang mga taxi na na nakaparada na, no need ka nang tumawag doon sa online application nila, yung online apps na yung HK Taxi. Kapag walang taxi, yun, saka mo lang siya gagamitin. Pero kapag may mga nakaparada naman dyan, guys, hindi mo na kailangan tumawag pa online. Okay? So, na-share ko sa inyo guys dahil first time kong na-experience na mag-travel ng taxi. Then, doon pala sa online, makikita mo na kung, sorry mahangin, makikita mo na kung magkano yung pamasahe. Kasi yung nakalagay doon sa online ay nasa 40 to 50 Hong Kong dollars. Pero nung pagdating ko dito sa location ko, ang binayaran ko ay nasa 46. Parang ano din sila, parang metro-metro din. Yung layo pala ay nasa 3.5 kilometers. Yun yung layo ng travel ko. And wala namang traffic, kaya medyo mura lang naman yung binayaran ko. And then, yung binayad ko sa taxi guys, na-refund ni sir. Binigyan niya ako ng $50. <laughs> Hindi ko na siya sinuklian kasi baka hindi niya naman kailangan ng coins. Kaya hindi ko na inano yung sukli. Okay na daw. So, ayun, na-share ko na sa inyo kung papaano kumuha ng taxi. Kapag wala ka na talagang choice, kailangan mo na mag-taxi. Kasi mga ganong oras, alanganin, madaling araw, wala ka na talagang masasakyang MTR kasi close na nga sila.
Pero at least, na-experience kong mag-taxi. Then sa taxi guys, hindi mo kailangang buksan yung pinto. Sila na yung kusa na siyang nagbubukas yung driver. Kasi doon sana ako upo sa may katabi ng driver. Pero nag-open na yung sa may gitna, ganun pala yun, di mo kailangan buksan. Kusa ng, pero may mga taxi na talagang kailangan mong buksan. Pero yung nasakyan kong taxi, automatic na siyang nagbubukas. Kaya hindi mo na kailangang i-manual. Yung driver na yung bahala. And then, safe naman yung travel dito. Hindi naman nakakatakot kahit umuwi ka ng madaling araw. Parang hindi ka makakaramdam ng takot. Compare sa atin, pag umuwi ka ng mga ganyang alanganing oras, medyo nakakatakot na, wala tayong tiwala masyado sa driver, alam nyo naman. Pero dito sa Hong Kong, mararamdaman mo guys na safe yung travel mo kahit umuwi ka ng madaling araw. So ayun na nga, kaya pala ako nagpa-check up guys kasi parang meron siyang naiipit dito na ugat na hindi ako makahinga. Every beat ng aking heart ay masakit. Kaya kung kayo'y may mga nararamdaman, mga ka-DH, sabihin niyo po sa employer niyo kasi ang hirap magtrabaho ng may nararamdaman. Lalo't ako, meron akong alagang bata, hindi ko siya mabuhat ng matagal. Ang inumpisahan nito guys ay naglilinis ako, then pag bigla akong tayo, parang biglang may naipit sa dibdib ko. Then dalawang gabi, hindi ako nakatulog dito sa my left side. Kasi pag tulog ko dito, parang may naiipit, connected dito sa braso ko, kaya dito ako palagi. Then after 2 nights, naging okay siya. But suddenly, bumalik after siguro mga 5 days, mas malala yung pain na nararamdaman ko. Kaya sinabi ko sa employer ko na kailangan ko ng check-up. And then last Wednesday nga, 9 ng gabi, pagdating ni Sir galing work, so ayun, sinamahan niya ako sa hospital. Napakaswerte ko guys kasi ang babait nga nitong employer ko. Kapag any pain na may nararamdaman ka, kailangan mong sabihin agad. And nandyan naman sila palagi, always. Lagi, oh, let's go to the doctor. Kasi pag alam ng employer mo kung maayos naman yung pag-aalaga mo sa kanilang anak, sinisigurado ko sa inyo guys, 100% aalagaan din kayo ng mga employer nyo. Okay? So, thank you so much for watching mga idol. And sana may natutunan kayo kung papaano kumuha ng taxi kapag sarado na yung MTR, wala na kayong masakyang mga bus. Naituro ko sa inyo na I-download nyo yung HK Taxi. Then, may mga guide doon guys. Kayang-kaya nyo yan. Okay? So, thank you so much. Nasa ano na tayo mga ka-followers? Nasa 717. So, thank you po sa mga nagpa-follow. Sana suportahan niyo po yung YouTube channel ko para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko na base lamang po sa mga nai-experience ko dito sa Hong Kong bilang isang first timer. I-share ko po sa inyo lahat na experience na pwede kayong makakuha ng mga information at kaalaman. Thank you so much. Bye-bye!